Hi guys, ito yung resulta ng magdamagang ulan. Dito nga pala ako guys sa may uh, Mandaluyong, sa area ng Kalentong. Yan, dito sa kinatatayuan ko hanggang sa ano yan siya, hanggang sa Lourdes Hospital. Ito yung lawak ng baha niya. Napakalawak ang baha ngayong araw na ito. Yan, dito to sa may uh, J R U University hanggang Lourdes, ganun kahaba ang ano, ang lawak ng baha dito sa may area ng uh, Mandaluyong, Kalinto, Kalentong. Ayan siya guys, oh. Mayroon pang trailer na na ano, may trailer pa na nabilaho diyan sa ano, lugar na yan, ay stranded at tumirik. Ayan. Go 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 lang mga lods. Ayan. Ayan, daming stranded sa araw na ito. Ayan. Thank you so much. Bye bye. Hi guys. Dahil stranded tayo guys, malilate sa duty. Ayan. Hindi tayo makatawid ng Maynila. Puro baha yung ano, madadaanan natin. Simula doon sa may Kalentong. Kalentong, Green Hills, E-Road. Ayan, dito ako ngayon sa Aurora Boulevard. Ayan, dito ako sa L R T, Zero Station. Nag-aabang ng train. <laughs> At hindi talaga kayang tawirin. Kaya mag-L R T lang muna tayo. Para makapasok lang, maliliit lang tayo ng konti. Ayan, shout out sa aking mga officer dyan sa Fidel Mundo Medical Center. Ayan, maliliit lang. Nag-aabang pa ko ng L R T. Patawid ng ano, Bimapa. Nandito pa ako sa may ano, sa may Aurora. Aurora Boulevard. Ayan, nag-aabang muna ako ng ano, nag-aabang ng L R T at patawid ng ano, Bimapa. Kasi talagang walang matagusan yung motor. Pati mga sasakyan di na kaya. Marami nang tinirik. Kaya talagang iniwan ko na yung motor doon sa may gas station para makatawid lang ako. At mag-commute lang muna tayo sa ngayon at talagang stranded. Ang daming stranded na mga sasakyan, motor. Kaya Abang na lang ako ng ano, abang na lang ako ng uh, M R T. Ayan. Ayan o. May parating na na M R T. Ah, L R T pala ito. Ayan. Kaso lang sa kabilang side naman siya. Hindi pa ako makasakay. Mamaya-maya siguro pagdating ng ibang train papuntang Maynila. Bye-bye guys, bye-bye. Ayan, tara. Purisa. Purisa Station pala to. Ito, wala, wala akong card.
Stop na po tayo.
Saan kukuha ng bayad?
Labas na po. Pwede na po umuwi.
Ah, thank you. Yan, libre. Kalibre tayo. Asa na? Saan tayo dadaan ito? Bababa.
Kabila siguro, saan ba may jeep?
Baba tayo. Baba muna tayo. Oh, stranded pa kami. Dalaw kami ni Sir Morris, oh. <laughs>
Baka ano na.